Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, uh, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Uh, sana huwag po kayo magsawang mag-subscribe sa akin at pagpatuloy nyo pa lamang pagsuporta at pagtulong po sa akin. Tatanungin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Uh, sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sana huwag na po kayo magtubiling pindutin ng subscribe, like and share. At pakipindot na rin po ang follow para um, uh, palagi po kayo updated sa aking mga susunod na video. Pagkakaloob ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. At higit sa lahat, uh, uh, panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigay, higit sa lahat, magmahalan. Uh, huwag pong makat- makalimot pong tumulong sa mga taong uh, nangangailangan at huwag pong uh, ipagyabang. Panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigay at magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyo lahat at ipagkakaloob sa inyong siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Uh, uh, pagpalang gabi na po sa inyo lahat. Uh, gabi na po, uh, pasensya kayo kasi wala pong ilaw. Uh, maraming maraming salamat po sa pag-unawa po ninyo. Uh, maraming salamat po. Uh, ang Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyo lahat. Sana po huwag po kayo makalimot pong mag-subscribe. Uh, uh, maraming maraming salamat po sa inyo. Tatanungin ko po napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Alam ko kung sino po yung uh, nagpupursige po na gumagawa po ng mga ganun pong bagay na mag-subscribe, mag-like and share. At uh, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At pagkakaloob sa inyo Diyos ang kapayapaan, pakumbaba sa isa at higit sa lahat po sa pangangailangan sa buhay. Maraming maraming salamat po. Uh, bago po umpisan po ay shout out muna kay uh, shout out kay Belindo Palisok, Bike Tayo commented, Shirley Royora from Bicol, Ryan Labisti, Jonix Miladin, Geraldo Jimenez, Arnel De Rosario, Andy Bonifacio, Paito Win, Robin Montanilla, Marlon Hoyohoy De Rosario, uh, Joel De Rosario, Pagkagat ng Dilim commented, Janice Nolo, um, Arnel Lialo, uh, Pantaleon Pubis, uh, Lordan Buo commented, Aljon Puod, uh, Andong Kurogi, Tani Janan, Marvin T V, Kulo T V, uh, Rons Mancelino, Ronald Sator commented, Aljon Puod, Rodel Landra, uh, Jasni Yamasia, Triple commented, Nestor Ramos. Uh, sa mga hindi ko po na shoutout po, uh, shoutout po sa inyo lahat. Uh, pasensya na po kayo kung uh, Mahangin po kasi, kaya pasensya na po kayo. Kahit gabi na po, mahangin po. Uh, maraming maraming salamat po sa uh, hangin po na para maibsan po yung init. Maraming maraming salamat po. Uh, uh, narito po ang orasyon po, uh, orasyon pantaboy sa masamang espiritu. Napaka-importante po ito na orasyon po na pangtaboy sa masamang espiritu para hindi po tumira sa ating mga tahanan, na mawala po ang may dala po itong mga negatibo, dapat umalis po. At kung nausal nyo pong orasyon na po ito ay tiyak na alis po at ma kuwan po. Ah, pwede rin po itong i, i pag nagagamot po kayo, ipo sa puyo, tuktok ng pasyente, ipo sa tubig at painom sa pasyente, tiyak na malulusaw po yung uh, masamang espiritu na gumagambala sa pasyente po. Magagamit po sa pang kuwan po ito, gamutan po. Kung wala po po kayong poder po, kung sa halimbawa sa bahay po ninyo na may ganun pong nararamdaman po kayong uh, may nararamdaman po kayong mga kakaiba po sa inyong bahay, paligid po, magdasal po kayo sa Ama namin, ang Panginoong Maria, luwalhati sumasampalataya. Isunod po yung orasyon na po ito. Napakabisa po ito orasyon na ito. At ipon nyo sa uh, paligid po, ipon nyo lang po sa paligid at ma, ang matatamaan po yung mga uh, masama. O kung sa bahay po, uh, kumuha ko po ng isang basong tubig at da, eh, kumuha po kayo ng isang dakot na asin, tapos ilagay nyo po sa tubig, tapos ibuga nyo po itong orasyon na to, tapos iwisik nyo po sa may nararamdaman po kayong mga uh, kakaiba po na mga kan po. Malalaman nyo naman po kung may kakaiba ko yung nararamdaman po kasi yung balahibo po ninyo uh, parang tatayo. Uh, mararamdaman nyo talaga kung may masamang espiritu sa inyong tahanan po. Iwisik nyo lang po at tiyak na makukuhan po. Dapat po kung gumagawa po tayo ng mga usaping ganito ay focus po lamang sa sarili, tiwala sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Maraming salamat po. Narito po ang orasyon po. Yan po. Musicum, logicam, iticam. Tatlong beses po salin po. Yan po. Salin po sa isip lamang po at ipo sa tuktok ng pasyente o ipo sa tubig na ipainom sa pasyente. Kung ginagamot nyo po, nanggagamot po kayo, ito pong usalin po ninyo para lumayas po yung uh, masamang espiritu sa katawan ng pasyente po. Uh, ginagambala ng masamang espiritu.
Yan po. Pero sa inyong bahay po, uh, kumuha po kayo ng tubig, isang baso, lagyan nyo po ng isang dakot na asin. Iipon nyo sa isang basong tubig, tapos iwisik nyo po. Tiyak na lalayas po yung masamang espiritu sa inyong tahanan po. Kung may kung po kayo nararamdaman po kayong kakaiba. Kung wala pa po kayong poder, uh, magdasal po ng isang Ama Namin, na Panginoong Maria, Luwalhati, sumasampalataya. Pero ang pagdarasal po ay taimtim sa puso po. Tapos uh, isunod nyo po yung orasyon po ng tatlong beses po, ipon nyo sa isang basong tubig. Maraming salamat po. Musicum, uh, logicam, ethicam. Lucicum, logicam, ethicam. Musicum, logicam, ethicam. Tatlong beses po sa akin po sa isip lamang po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Ayan po. Screenshot nyo po para makuha nyo po. Oo. Maraming maraming salamat po. Sana po huwag po kayo makalimot po mag-subscribe, mag-like and share. Hiwaga ng Pangasinan po. Pakipindot na rin po ang follow para palagi pong uh, uh, marami po akong tatanungin sa inyong lahat. Marami, uh, maraming salamat po sa inyo lahat. Tatanungin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Maraming salamat po.